Minsan, dahil nawalan tayo ng pera, ang tingin sa atin ng iba parang wala ka ng kwenta. Yung mga taong napuno ng utang, minsan, ang tingin ng iba parang wala ka ng ka- kabuluhan. Sino po rito nakaranas na sa business na nagka-problema? At nung magka-problema, ang tingin ng mga tao sa'yo, parang wala ka ng kakwenta-kwentang tao. Wala ka ng halaga. Alam niyo po, may mga pagkakataon ng ating buhay, nung tayo'y maraming pera, parang ang dami nating kaibigan. Napansin niyo po yan? Ang, ang ganda ng tingin sa'yo, ang ganda ng pakikisama sa'yo. Minsan may mga kamag-anak tayo na malapit na malapit sa atin nung marami tayong pera. Pero nung mawalan ka ng pera, unti-unti nawala sa tabi mo. Isang malungkot na reality ng buhay, may mga tao, ang sukatan nila ng importance mo, yung pera, yung yaman mo.